Today's video, ipapakita ko sa inyo ang tirahan namin dito sa Poland. Kadalasan, ang dormitoryo o bahay para sa mga katulad naming O F W ay magkakaiba-iba depende sa mga employer at kasunduhan. Karaniwang nagbibigay ang mga ito ng komportableng tirahan o kwarto na may mga pangunahing kagamitan tulad ng kama, kabinet, syempre may kusina at uh, banyo. Ang uh, bayad sa dorm ay iba-iba depende sa lokasyon, mga kagamitan at mga serbisyong kasama. Kami na live out, bayad sa bahay ay one thousand zloty. Wala pa dyan yung bayad sa tubig at kuryente. Yung bill sa kuryente, pinakamataas dyan ay um, three hundred zloty. So all in all, binabayad namin ay one thousand three hundred sa bawat buwan. Tara, tingnan natin yung tirahan namin. Ito yung bahay namin, may kasamang garden. Diyan kami uh, madalas nag-barbecue kasama mga kaibigan. Itong bahay na ito ay anim kaming nakatira. Tara, pasok tayo. Ito yung pinaka-kwarto namin. Oops. And now, ito yung loob. Bed. And ito yung pinaka-desk ko. Dito ako gumagawa ng mga videos. At nag-iisip ng mga content. At ito yung pinaka kusina namin. Okay. Mesa. Tapos, meron kaming maliit na sofa. Ayan. Tapos, siyempre dito, nandito na rin yung C R namin. See? Ayan. So, para sa akin, maganda na yung ganitong setup ng bahay. Sa ganitong klase ng tirahan dito sa Poland, para sa akin, ayos na ayos na ito. Hindi lahat ng tirahan or dormitoryo ay katulad ng sa amin. Yung iba, katulad ng provided ng agency na bahay ay kadalasan isang kwarto, da, uh, dalawa hanggang apat na tao ang laman. Yung banyo at kusina ay isa para sa lahat. Kung may apat na rooms, yung bahay nyo, isa lang ang kusina.
Mga kapatid, kaibigan, saang sulok ka man ng mundo, lagi mong tandaan na ang iyong lakas at determinasyon ay magdadala sa iyo sa iyong mga pangarap. Ito po si Uncle Joe, laging nagsasabi, ingat po kayo lagi. Peace.